Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo uh, paano nga ba uh, paano nga ba naging uh, fifty K yung aking GGives. So, para po sa mga baguhan at hindi mo pa alam kung paano nga ba mag-increase yung ating GGives kay GCash, um, based on my experience guys, ang binibase kasi ni GGives uh, kapag uh, para ma-approve tayo sa fifty K, uh, kasi ang pagkaalam ko is almost one hundred fifty thousand yung ino-offer ni GGives sa ating mga GCash. So, uh, based on my experience guys, binibase ni, ni GGives ang ating G-score. So, yun. Kapag mataas po yung ating G-score, tataas din po yung ating GGives. And bukod pa doon guys, uh, tinitignan ni GCash kung uh, ginagamit ba talaga natin yung ating uh, GCash uh, everyday or kahit hindi siya everyday guys, kasi based to my experience guys, ginagamit ko lang naman siya na pangsahod ko. And minsan pag naghihingi ng load yung mga kapatid ko, uh, ginagamit ko siya sa pag-pay ng bill ng aming water. And also, uh, ginagamit ko siya ng pay ng B D O Bank. So, kailangan po lahat guys, kung ano yung mga uh, need para ma-approve po tayo ni GGives, yun po yung susundin natin. At guys, take note, kapag si GGives nag-offer sa inyo ng fifty K, ay naku guys, huwag nyo nang palampasin yan. <laughs> Kasi guys, uh, bigla po yung mawawala. <laughs> So, nawala ako guys. Sorry. Mawawala po yan kasi uh, eh, hindi ko lang alam sa iba kasi sa akin kasi based on my experience, nag nagchat-chat po kasi si GCash kung hanggang kailan yan lang yung offer nila sa GGives mo. And um, meron po siyang date kung kailan nila tatanggalin kapag hindi mo inutang yung GGives mo. So, yun lang talaga ang pagkaibahan ng GGives guys. And uh, para din sa gumagamit ng GLoan, o ganun din po, kapag hindi po natin ginamit yung inoffer ni GCash sa ating mga GLoan and GGives, ay iwawala po niya at uh, bababa po yung ating, pagkapag bumaba yung ating G-score, wala na po <laughs> tayong makukuha doon. So yun guys, mawawala po lahat ng ating pinaghirapan doon kay GGives, GLoan, and Credit. Kasi Based lang sa akin guys, uh, noon kasi talagang na-shock ako sa offer ni, ni GCash sa akin guys. Kasi una, inoperan po ako ni, ni GGives ng three thousand. And then, yun, hindi ko siya ginamit kasi inisip ko, ano naman yung gagamitin ko, ganyan, hindi ko naman ito makakash, o diba? Marami sa atin nagtatanong kung paano ba natin ma-cash uh, yung ating GGives kasi karamihan talaga sa atin, alam natin na pang shopping lang siya, although grocery, so ganun lang po yung mga uh, ginagawa ni GGives. Um, yung makakash lang po natin dyan, yung si credit and GLoan, tama po ba? So ngayon guys, yung kay GGives guys, kapag hindi nyo yan kinuha and just, um, di ko lang alam kasi sa akin kasi, um, ginagamit ko talaga siya guys. Una, ginamit ko siya nung umutang ako ng uh, cellphone. Uh, nag-order ako ng cellphone sa Shopee. And ayun, nagkautang <laughs> tayo. So yun guys, kailangan nyo talaga siyang gamitin because anytime GCash take it out your GGives. So ngayon guys, kapag nawala yung ating GGives guys, nako, sinasabi ko sa inyo guys, <laughs> matagal po bago binabalik ni GCash yung ating GGives kasi uh, based on my experience guys, nung hindi ko siya ginamit guys, um, ginamitan ko lang siya ng twenty K. Then yung natira guys is meron pa akong five thousand, hindi ko siya ginamit guys. Ay nako guys, bumaba yung aking offer ng GGives and ang tagal pa niyang bumalik. Nung nag full payment ako guys ng tatlong uh, buwan, so yun, nagulat na lang ako guys nung kaka-check ko lang kahapon, nung nagulat na lang ako na wow, so amazing <laughs> right? So amazing because GGives offer me fifty thousand guys. So ngayon guys, sa mga tatanong guys, magkano nga ba yung uh, um, percent ng fifty thousand na ino-offer ni GGives sa inyo guys? Nako guys, i-grab nyo na. Kasi napakababa lang po ng interest ni GGives. I-confer po natin doon kay GLoan. So for me guys, I recommended GGives because GGives, we have three, three loans na pwede natin kunin. So ngayon guys, kapag kinuha mo yung isa, so meron ka pang matirang dalawa. So ang nakaganda lang dito kay GGives guys, because If you pay fast, babalik din po sa atin yung ating interest na hindi natin ginamit. So like example guys, ginamit mo siya ng twelve months to pay. So ngayon, babayaran mo lang siya ng six months. So yung six months na natira guys, uh, yun yung ibabalik ni GCash na interest sa ating cash bank. So kung magtatanong ka, saan nga ba siya mapunta ma'am? So ngayon, makikita nyo po siya diretso sa GCash balance ninyo guys. Doon po ibabalik ni GGives yung ating mga interest na hindi po natin nagamit. So, and uh, sa mga magtatanong, kapag nag-full payment ba ako kay GGives, magkaka-offer din ba kaagad ako? So, well, uh, based on my experience guys, for me, um, never ko pa naman na-experience na nag-full payment ako na nawala yung walang offer. So, sa akin guys, nung nag-full payment ako, after three days ba yun or four days, chinek ko siya ng four days, ayun guys, nag-offer ulit sa akin si GGives and uh, yun, kinuha ko na naman ulit. So, yun sa, yung video na to guys, uh, about lang na muna sa kung uh, GGives, kung paano uh, natin pataasin yung ating offer ni uh, GGives. And guys, take note, wag na wag niyong ubusan yung GCash ninyo sa balance. Kahit may matira kayong one hundred or five hundred, stay lang po ninyo yan sa inyong GGives and try to save your money also because uh, nakakataas din po yun ng ating GScore. And also guys, para sa mga hindi nakakaalam, ginagawa ko po kaya tumaas din po yung aking GScore based on my experience lang guys, ha, hindi ko alam sa iba. Pero um, para sa akin guys, um, sinubukan ko pong i-click yung GForest. Alam kong hindi lahat naman na alam to. So click mo yung GForest guys. Then, uh, may nakalagay doon na circle-circle na parang dot-dot. Yun, i-click nyo po yun hanggang sa lumaki po yung forest ninyo, yung puno. Meron kasing puno doon na para tayong nagdidilig ng puno. So, every time na magsisend tayo ng money, so doon po yun papasok sa GForest. So, guys, try ninyong palakihin yung puno ninyo kasi yun po yung ginagawa ko. And I, I'm shocking because when I see my GScore, yun nga, tumaas yung aking GScore. So, yun lang guys, no? I hope na may natutunan kayo sa ating tutorial video. And see you in the next uh, video. And thank you so much guys. I hope na may natutunan kayo. <laughs> Thank you! And sa mga hindi pa pala nakasubscribe, <laughs> don't forget to subscribe and hit the bell para updated kayo sa ating mga bagong video. So, yun lang guys. Thank you so much guys!